Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. And so for today's video kaibigan, no, pag-usapan po natin yung mga bagay-bagay tungkol sa ating at negosyo, especially sa sari-sari store business, no? Sarisaristore business. So, ang bagay na ito kaibigan ay mahalaga sa atin. Kaya naman, magbibigay ako sa inyo ng tips kung anong dapat nyong gawin para hindi talaga malugi ang inyong negosyo. Especially kung ang iyong negosyo ay tindahan, katulad kay Ate JB, no? Isang sari-sari store business. So, ang kaibigan, before natin ito talakayin, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana, please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So, kaibigan, magbibigay ako sa inyo ng 5 tips kung anong dapat yung gawin para hindi talaga malugi, no, na nearly 100%. Ilagay na lang natin 99.9% na hindi malulugi ang iyong negosyo. Especially kung ang iyong negosyo ay isang tindahan, sarisaristore business. Number 1, kaibigan, dapat as much as possible, wasto or angkop ang location sa negosyo na gusto mong simulan. Ayan, napaka-importante ng isang lokasyon, kaibigan, sa isang negosyo. Ayan, so para maintindihan niyo po na mabuti, magbibigay ako ng halimbawa, example. For example ha, kaibigan ha, magtayo ka ng tindahan. Ang pwesto mo nasa harap talaga ng paaralan. Just in front, in front talaga ng store. Sa harap ng gate ng store ang lokasyon ng iyong tindahan, kaibigan. So ngayon, magtayo ka ba ng tindahan na ito yung mga paninda mo? Magtitinda ka ng shampoo, sardinas, sabon. <laughs> Sa tingin mo, lalago kaya ang negosyo kung ang mga paninda mo ay katulad dito kay Ate JB? Ang lokasyon ng tindahan mo, harap talaga ng school? Yung ang mga tao doon, kaibigan, ay mga students. <laughs> Teka lang, may dumaan na motorcycle. <laughs> Ayan, kaibigan, no, di ba? Pag yung location mo ng tindahan mo na gusto mong simulan o i-open, nasa harap ng store, hindi talaga angkop ang mga ganitong paninda. Kaya, sinasabi ko sa iyo na importante po ang location sa pagtatayo ng tindahan. Ayan, may dumaan na naman po na tricycle. <laughs> Ayan, another example kaibigan. Magtatayo ka ng tindahan, okay, doon sa gitna ng commercial na place or resident, industrial place. Ayan, commercial building, yung sa urban cities na maraming nagtatayuan ng mga matataas na buildings. Ayan, mga call centers, mga malls. Tapos magtatayo ka ng sari-sari store doon. Or hindi, magtatayo ka ng tindahan, magtitinda ka ng feeds.
Yan, mga feed sa baboy, feed sa manok, o di ba? Tapos itatayo mo ang tindahan mo sa gitna talaga ng urban city or industrial city, napapagitnaan ka ng mga matatayog na buildings, mga gusali. Tapos magtitinda ka ng feeds ng manok, feeds ng baboy. Sa tingin mo, lalago ang iyong negosyo? Kaya ito, kaibigan, sinasabi ko, napaka-importante po ng lokasyon pag ikaw ay magtayo ng negosyo. Kaya isipin mo mabuti <laughs> kung anong itinda mo, anong negosyo mo sa lokasyon na meron ka. Okay? Para tiyak hindi malugi ang iyong negosyo. At pangalawa, kaibigan, the second thing, para sure talaga na hindi malugi ang iyong negosyo is that as much as possible, huwag mo munang ipagkatiwala sa ibang tao yung kayong negosyo na bago mo lang sinimulan, bago mo binuksan. Okay lang yon kung matagal ka na sa negosyo, marami ka ng branches, well-established na yung tindahan. Pero kung kakasimula mo pa lang, bagong open, tapos iba na ang mag-manage dahil busy ka, may trabaho ka, or mayroon kang ibang ginagawa, ay wag naman. Wag na lang, wag ka muna magnegosyo. Kasi dapat tayo ang mag-handle. Kahit sabihin mo pa kay Ate JB na, oy, mapagkakatiwalaan naman yung taong magbabantay sa tindahan ko, Ate JB, kaibigan. Kahit pa sabihin mo mapagkakatiwalaan, mainit po ang pera. So, ang temptation, ang tentasyon, andyan lang yung temptation, no? So, baka magsisi ka sa huli. Kaya as much as possible, wag mo talagang ipagkatiwala sa ibang tao yung negosyo mo. Kung OFW ka, saka ka na magnegosyo, kaibigan. Pag uwi mo sa Pilipinas, kung meron kang trabaho kayon, ay saka ka na magtayo ng negosyo. Kung talagang busy ka sa trabaho, maliban na lang kung yung sideline mo, okay lang na yung negosyo mo, for example, barbecue, tapos pag uwi mo sa bahay sa hapon, galing ka sa work, mag-barbecue ka, ikaw talaga mag-handle, okay lang. Pero pag ikaw magnegosyo, tapos nagtatrabaho ka, iba yung nag-handle, kahit na kapamilya natin, no, kahit kamag-anak, mahirap magtiwala, kaibigan. Kaya as much as possible, pag magsimula ka ng negosyo, huwag mo munang ipahandle sa iba. Tsaka na lang kung malaki na, may iba ka ng branches, tsaka na, tsaka mo na ipahawak sa iba. Pag bagong simula, ikaw na muna para tiyak hindi malugi ang iyong negosyo, okay? Ang pangatlo, kaibigan, para tiyak hindi malugi ang iyong negosyo, especially sari-sari store, huwag <laughs> ka muna magpautang. Kakasimula po lang, mo pala, magpapautang ka na, tsaka na lang. Kung well-established na yung tindahan, pero kung malaki talaga yung puhunan mo at mapagkakatiwalaan, maganda naman magbayad yung taong umuutang, okay lang. Pero pag bago kang simula, sakto lang yung puhunan mo, ay huwag ka muna magpautang. Anong i-roll mo? Anong ibibili mo?
Pag naubos ay yung paninda kasi maraming umutang, so ubos! Masaya ka kasi mabilis na ubos ay yung paninda. Ang tanong, may pera ka ba? Iwale kasi pinautang mo. Kaya as much as possible, kaibigan, no, huwag ka munang magpautang pag bago ka magsimula ng tindahan. At kung well-established na yung tindahan, matayog na or marami ka ng branches, malaki na rin yung puhunan, pwede ka na magpautang, pero huwag ka magpautang basta-basta. Huwag ka magpautang sa mga tao na hindi mo alam, hindi ka sigurado na may kakayanan magbayad, maganda magbayad. Okay, maraming factors bago tayo magpautang. Nagawan ko na ito ng video, ng vlog, kaya pwede niyo panoorin, kaibigan. Ano ang dapat niyong gawin bago kayo magpautang para tiyak <laughs> hindi malugi ang iyong negosyo. At ito, kaibigan, napakahalaga. Pang-apat, para talaga hindi malugi ang ating negosyo, kaibigan, is that huwag tayong magbisyo. Okay. So, as much as possible, iwasan ang mga bisyo. Sugal, alak, sigarilyo, iwasan. Yung swertres, yung lotto, iwasan, kaibigan. Dahil isa ito sa dahilan, maubos yung pera mo. Hindi mo lang mamamalayan, unti-unting mauubos ang pera mo. Kaya as much as possible, iwasan ng bisyo. Yung pagkain ng marami, always pagkain sa labas, ayan, pagala-gala every time, isa rin yung bisyo, kaibigan. May tinatawag tayong bisyo sa pagkain, no? So, iwasan. Kumain lang ng sakto, huwag mo ubusin ang pera mo, yung benta mo sa pagkain. Simplihan mo na yung pagkain mo, kaibigan. Huwag ka palagi kumain sa labas para hindi talaga maubos ang pera mo, yung benta mo. Again ha, iwasan ang bisyo. Malapit na ako noon, kaibigan, malugi ang yung negosyo ko kasi mahilig ako sumugal noon, kaibigan. Pero ito pa ha, yung pinsan ng mama ko, nagsara ang kanilang mga negosyo dahil lulong sa sugal yung pinsan ng mama ko. Okay, maganda sana ang negosyo nila pero nagsugal kasi siya, sumugal. So, ayun, nalulong siya sa bisyo, nawala. Unti-unting naubos ang puhunan, ngayon wala na silang negosyo, back to zero. So, iwasan ng bisyo, kaibigan, para talaga tuluyang lalago ang negosyo at hindi ito malugi. At panghuli, kaibigan, no, dapat para hindi talaga malugi ang ating negosyo, dapat alam natin ang flow nito. Alam natin kung ano, magkano yung ating mga expenses, magkano ang perang pumapasok, lumalabas. Kasi kaibigan, pag hindi natin alam, ay baka hindi natin mamamalayan, bukas makalawa, wala na pala tayong pera, malulugi na pala yung ating negosyo, magsasara na pala yung ating negosyo. Yung iba, kaibigan, masaya sila, malakas yung bintahan, maraming mga customers, ubos, halos palagi ubos ang kanilang mga paninda. Ang tanong, kumikita ba? Hindi. Kasi masyadong mura ang kanilang mga paninda. Peso lang. Ayan, teka lang kaibigan, <laughs> si Francis ay dumaan. Yun kaibigan, yung iba, Peso lang ang kanilang tubo, ang patong. Ang laki ng puhunan, 10 pesos, 20 pesos, piso lang tubo, 2 pesos ang tubo. Yun na nga, maganda. Maganda tingnan na mabilis maubos yung ating mga paninda, sarap sa pakiramdam, maraming customers, pero wala ka palang kita, wala kang profit. Kasi yung konting tubo na pinatong mo sa iyong mga paninda, napunta lang sa mga expenses. Yung bayad mo sa gasolina nang ikay mamalengke, yung pamasahe mo kung wala kang sasakyan, bayad sa ilaw, sa electricity. Maraming expenses tayo bilang mga sari-sari store business owners. Eh kung maliit lang, napakaliit ng patong natin, hindi natin <laughs> mamamalayan, ubos yung ating mga paninda, akala natin, tiba-tiba tayo kasi palaging ubos, palagi talaga maraming customers yung ating tindahan, so masaya tayo, pero hindi pala tayo kumikita kasi napakamura ng ating mga paninda. Hindi tayo nag-inventory, hindi natin alam ang flow ng ating negosyo. Kaya dapat, kaibigan, mag-inventory tayo, ugaliin natin, no, mag-inventory. Napakahalaga ng inventory, kaibigan. No, marami ng negosyo ang nagsara kasi hindi nila alam ang flow ng kanilang negosyo. Panay labas pera, labas pera, wala namang saktong pera na pumapasok. Kaya nalulugi ang negosyo. Kaya dapat, kaibigan, alam natin ang flow ng ating negosyo at ugaliin palaging mag-inventory para hindi talaga malugi ang negosyo na ating sinimulan. Thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Hanggang dito na lang kasi marami ng customers sa aming tindahan. Lagi nating tandaan, kaibigan, palagi sinasabi ni Ate JB, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta madiskarte tayo, masipag tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Aasenso tayong lahat. Claim it, okay? Thank you so much. God bless.